Anong ganap sa mundo ng showbiz? Matapos ang matagal na pananahimik, muling nagpakita sa publiko si Yexel Sebastian sa pamamagitan ng isang video post sa kanyang opisyal na Facebook page. Kasama ang kanyang partner na si Mikee Agustin, tila binabasag na nila ang katahimikan matapos maungkat ang umano'y pagkakasangkot nila sa isang malaking investment scam. Sa kanyang caption, nagpasalamat si Yexel sa mga patuloy na sumusuporta sa kanila. "Sa lahat po ng naka-follow sa amin at kilala kami ng lubos noon pa man, maraming salamat po. Kailangan kong ipagpatuloy ang nasimulan para sa pamilya at tunay na nakasuporta." Dagdag pa niya, bukas ang comment section ng kanyang post para sa mga nagnanais magpahayag ng kanilang saloobin, ngunit nilinaw niyang rerespetuhin niya ang kahit anong opinyon, positibo man o negatibo. "May tamang panahon para sa lahat," ani Yexel, na tila nagpapahiwatig ng pagbangon at muling pagsisimula sa kabila ng mga kontrobersyang kinaharap nila. Ngunit hindi pa rin matahimik ang ilang netizen. Marami ang nagtatanong, nagbabalik ba sila dahil ubos na ang nascam nilang pera? O panahon na nga ba para sila'y bigyan ng ikalawang pagkakataon?